Insurhensya ang isa sa mga pinakamatagal na naging problema sa Cordillera. Pero mula sa higit isang daang miyembro ng Ilocos Cordillera Regional Committee na namonitor ng five hundred third Brigade ng Philippine Army sa mga nagdaang taon, sa huli nilang monitoring, nasa higit limampu na lamang umano ang mga ito. Ibig sabihin, manageable o hindi na raw sila malaking banta sa seguridad.
Of course, nakaakibat po dyan. Uh, uh, somehow we diminish po yung uh, influence nila dito po dating sa area. And uh, a manifestation of that is uh, we were able to dismantle yung mga uh, lower uh, units po nila, particularly the Kilusang Larangang Guerrilla Ifugao and Kilusang uh, Larangang Guerrilla Ampis.
Sa patuloy raw na paghina ng mga puwersa, ang Benguet at Ifugao matatawag ng insurgency-free.
Ang pinaka-meaning po nito is just recognizing that the local government and the Philippine National with the Philippine National Police can really now handle po yung uh, ano, they they already reach yung ano eh uh, insignificant level ng influence nitong mga uh, communist terrorist group. So they are now more capable of uh, delivering yung mga services uh, on their own. But nandun pa rin naman kami.
Ibig sabihin, bagamat maaring may presensya pa ang mga rebelde, hindi na sila makakagulo sa pamumuhay ng mga residente. Hindi na rin makakaapekto ang mga ito sa nalalapit na halalan.
Hindi na sila makapag-initiate ng violent, no? And nandun na yung ano, uh, hindi ka na pinapakinggan ng tao. Hindi ka na, hindi na sila pinapakinggan, no? May mangilan-ilan, pero if you will ask generally all the ano, hindi na sila ano, no? And uh, of course, nandun pa yung mga issue na ginagatungan nila. Sorry for my word, ano? Uh, kaya i-address natin yon.
Samantala, sinigurado naman niya na handa ang Philippine Army kasama ang Philippine National Police na harapin ang mga posibleng private armed group sa rehiyon na maaring magdala ng takot at kaguluhan sa darating na eleksyon. Ito'y kahit pa sila'y mga dating miyembro ng P N P o A F P.
And if ever we encounter or we trace na meron talagang nagano na ano, we'll also collaborate with the Philippine National Police. Talagang inaano namin, if they retire or get out of the service, try to live a people's life. Now, if you, they violate, they join itong ano, uh, kasama ng ating kapulisan, law enforcement talaga. Dapat hulihin sila.
Maganda man ang lumalabas na datos, kanila pa ring panawagan, pagsuko ng mga rebelde at pakikipagtulungan ng lahat ng residente para sa mas maayos at payapang Cordillera. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.